Kasalanan yun din naman sa Kongreso eh. Kasi binigyan niyo siya ng pondo eh. Exactly the reason, nabudol tayong lahat.
Nabudol.
If they are mad about that, they are pissed about that, the more reason for us to be pissed. Kasi kami yung nagbigay, in good faith, then kami yung feeling namin nabudol.
Thank you for addressing that, Kong.
That's why, Yeah, that's why.
I don't think magiging patas itong investigasyon na ito dahil kung nakita niyo naman yung mensahe ng Pangulo, sinabi niya, ganitong mga kriminal na gawain ay hindi ko palalampasin.
Naku, hindi Sotto 11 yan. Pero pag-usapan rin natin yan, ano, yung sinabi nga ni VP Sara. Kasi ang pinapalabas niya, merong utos na ng Pangulo, may utos na ng Speaker. Once and for all, Kong, is this a political, sinasabi ba nila na ganging up? Anong bang sa prosesong nilalahad yun sa Kongreso, paano mo masasabing magiging patas nga ito?
Dun sa hearing natin?
No, sa hearing, sa pagdinig.
Una, gusto ko lang ipaalala sa ating mga kababayan na we've been asking her to attend. Hindi ba? Kasi, of course, yung issue ng confidential funds, yung mga ARs na sinasabi, ay galing mismo sa
Sa kanila.
Commission on Audit, di ba?
Yes.
At ito yung sinubmit naman ng part of their utilization report ng ahensya na ito. I don't see any reason why that should be put under the lens of a political persecution. Dahil unang-una, hindi naman political office ang COA. 'Di ba?
Good point.
Independent naman sila. Wala naman silang pakialam kung kanino kang ano kay, kanino kang grupo o saan ka nakaalay.
Political.
Ang sa kanila lang is basically i-audit namin. And remember, ito pong confidential funds, hindi lang just the COA Commission, may specific unit and division kung saan ang ICFAO, kung saan ang pinaka-task lang nila is to audit, no, the utilization of the confidential funds.
Correct.
That's number one. Number two, the reason why we're having this continuous investigation and inquiry, kasi it's for the Congress also to be guided on how we approach the next NEP, the next General Appropriations Act. Kasi titingnan natin kung paano ginastos ng isang ahensya yung pondo nila. Hindi naman basta-basta lang tayo mag-a-approve ng budget na yung programa po pala, hindi pala nagamit maayos, di ba?
Wala pala.
Hindi naman angkop doon sa pangangailangan ng ating bansa sa ngayon. Yung budget mo pala sa line item mo as very low, yung utilization mo, hindi mo gagamit. Anong problema mo? Manpower. Eh, yun na lang ang budgetan natin, yung manpower mo, rather than yung pondo na gusto mo sa programa, et cetera, et cetera. So, gusto rin natin be guided kung paano natin i-approach. May tanong nga eh, sinasabi nga nung isang mga kasamahan din yun sa industriya, eh kasalanan yun din naman sa Kongreso eh. Kasi binigyan niyo siya ng pondo eh. Exactly the reason, nabudol tayong lahat.
Nabudol.
If they are mad about that, they are pissed about that, the more reason for us to be pissed. Kasi kami yung nagbigay, in good faith, then kami yung feeling namin nabudol.
Thank you for addressing that, Kong.
That's why, Yeah, that's why.